Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, Leya's Vlog. So guys, kung naalala nyo yung pangalawang lindol nung nakaraang linggo, so ito na po yung update doon sa isang hotel na bumigay, yung maliit na hotel. Bumigay na siya dahil nga nagkaroon siya ng uh, crack nung unang lindol and then nung pangalawang lindol, ayan po. So ito na lang, nililinis na lang, sinasaid na lang. So nasa yung pinaka ground floor na lang yung nililinis nila, yung nililigpit nila. Halos umabot din nga ng kulang-kulang dalawang linggo guys. So ito na yung update natin. Ayan, inopen na rin nila yung highway, main highway yan, pero hindi pa po nadadaanan. Inopen na lang nila, inalis na nila yung mga harang kasi nga uh, halos patapos na sila, eh, nasasaidin na lang nila. So ayan na guys. Ang bilis nilang kumilos dito, as in. Ang galing talaga ng ano ng gobyerno ng Taiwan, di ba? Ayan yung inabot ng ano natin ng nangyaring lindol dito guys. And yung sa loob nito, palengke kasi yan. Sa loob niyan, palengke guys. And nandyan lang din yun sa likod yung condominium na pinakita ko sa, sa last video ko guys. Ito. Halos makikita. Ayun. Ayun guys. Ayun, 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 ayun. Kabila, kabila. Ah, <laughs> paano ba, paano ba? Ayan. Ayan yun, no guys. Kitang-kita din dito. Ayan po. Ayan. Pa, mayroon silang isusunod dito kasi nando sa, main, sa kabilang main highway guys talaga. Sa kabilang main highway. Yun ata yung isusunod nila. Isa rin pong hotel guys. Isa rin hotel. Mas malaking hotel yon. At sikat na hotel yon dito sa Hualien, sa city. Kasi ano siya, nasa sa city na rin siya mismo. And katapat lang siya ng McDonald's guys. So ayun yung isusunod nila siguro kasi hinarangan na nila guys. And ito, hindi ko sure kung, kung sinisimulan na nila, kung inuumpisahan na nila. Kasi nga, hindi pa ako makalapit ulit kasi nga naging busy ulit sa trabaho. Bukas day off ko, itatry kong makapunta guys para mag-update-update tayo ulit dyan.
Sobrang bilis nilang kumilos dito guys. As in talaga, halos umabot lang ito ng dalawang linggo, wala pa siguro. At ito na nga, binuksan na nila ang highway, nililinis na po nila. Ang mga ibang store po ay nagbukas na rin dahil nga tapos na nilang i-demolish itong hotel na ito. Yan na po, malapit na po nilang buksan talaga itong main highway, pero lilinisin pa po nila kasi nga po marami pa pong kalat at sinasaid pa po nila yung mga natitira pang parte ng hotel. Ayan po. Marami pa po akong i-update sa inyo guys kasi marami pa po talagang naapektuhan dito sa amin na mga building at mga old buildings po yun guys. Isusunod ko po sa inyo yung isang building, isa rin po yung hotel. Ang alam ko po, dito po sa Hualien City, ito po ay isa sa fault line siguro kasi po halos dikit-dikit lang po ang mga natumbang building sa Hualien City. Kaya ito pong nagdaan na lindol ay talagang naapektuhan po ay ang mga old buildings dahil nga po sa sobrang lakas din ng lindol ay bumigay na rin po itong mga ito. Guys, tulungan niyo po ulit akong ma-reach ang requirement ni Papa YouTube, ni Lolo YouTube. Sana po ay suportahan niyo pa rin po ako. Maraming marami pong salamat at mag-iingat po tayo palagi. Ayan po ang mga updates sa nangyaring lindol dito sa amin, sa Taiwan. Basta, pray lang po tayo palagi na maging safe tayo at magpasalamat po tayo sa taas. Maraming salamat mga guys. Abang-abang lang po kayo ng mga videos ko.
Ayan na nga mga guys, nakita nyo na yung naging update sa resulta ng lindol sa dito sa amin sa Hualien sa Taiwan. Ah, natapos na nila, halos patapos na po pala, konti na lang. Tapos ayun, i- may bibidyo po ulit ako, may isusunod po ako na ipapanood sa inyo kasi may panibago na po silang titibagin. Isa po, isa rin pong hotel, mas malaki po siya. Kaya ayun po yung isusunod ko sa video natin guys. Abangan nyo lang, update update lang po, manood lang po kayo, subaybayan nyo, subaybayan nyo pa rin po ang aking channel. Thank you very much po sa panonood. Paki-subscribe po sa mga hindi pa nakaka-subscribe at paki-help ako guys para ma-reach ko po ulit ang watch hours. Thank you and God bless po mga guys.